Guys, dito na ako sa bahay. Grabe yung pawis ko. Kararating ko lang, ayan, ang kwarto ko. Ayan, magulo. Ayan. Marami kong alaga, marami akong alaga. Sobrang init, guys, sobrang grabe yung pawis ko. Pawis na pawis kaya. Ito, guys, open natin yung aircon. Ayan yung aircon. Ayan. Ayan siya. Ayan. Open na yan. Sobrang init, kaya paandarin natin yung electric fan kasi kakaandar lang ng aircon. Kaya ayan. Sarap sa pakiramdam. Ayan siya. Grabe ang init. Linakad ko pa naman ng siguro mga 14 minutes. Ay, hindi. 10 minutes lang siguro. Lakad na. <laughs> Nakakabit pa yung ano, <laughs> yung tuwalya ko. Grabe, sobrang init, guys. Maya-maya konti, maliligo na ako. Pahinga muna ako ng konti kasi pagod sa paglalakad. Kaya ito. Gala pa more. <laughs> Ayan, tingnan ko yung cellphone ko kasi premier ngayon eh. Premier ng Team Garcia. Ayan. Grabe ang init. Last na lang to, guys, kay GL Music. Ayan. Ano natin yung music? Baka maka-copyright tayo. Grabe yung pawis ko. Pawis, grabe. Walang tao dito sa bahay, guys. Pagdating ko, wala na sila. Yan. Yan. Kumain siguro sila sa labas. Yan. Wala sila dito. Yan, kasi nauhaw ako. Inom ako ng tubig.
Kukuha ko ng tubig. Yan. Pasok na tayo sa kwarto ko. Ayan, madilim, madilim. Ayan sa kwarto ko. Ang gulo ko na, ang gulo ng video ko. <laughs> Mag-premiere muna ako. Tapusin ko na lang to guys kasi last na to. Last na to si ano. So, para sabayan mo ako sa pag... Hirap din maging ano, maging YouTuber. Day off na day off mo. Nagpe-premiere ka pa, yon. Diba? Hindi ka na makagala, maka ano masyado kasi gagala ka, kukuha ka ng video para pang premiere mo. Tapos pag start ng 3 PM, start na yung ano namin, premiere ng Kim Gracia. Ayan, tutok na naman sa ano, sa telepono. Ay, grabe. Ito talaga yung buhay YouTuber. <laughs> Pero okay lang, di ba? Kasi pinaghirapan mo, tapos may kapalit din, di ba? Yan. So, yun, obra ka sa akin talaga. Tsaka nakaka-enjoy yung ano guys, yung YouTube kasi marami, marami kang kakilala na iba't ibang tao, iba't ibang. Yan guys, mag-premiere muna ako. Ganyan muna. Ganito muna. Oh. Premiere muna ako guys. Ito yung gagawa, ano ko sa, ang tawag dito. Ito yung ginagawa ko pagdating ko. Tapusin ko muna yung premiere. Tapos maliligo.
Napagod guys, pagod na ako. <laughs> Natawa ako sa premier namin. <laughs> Ganito yung trabaho namin guys. Galing kami sa labas. Pagdating namin dito sa bahay, kasi hindi pa tapos yung premier namin. Tapusin muna namin yung premier bago maligo kasi nagko-comment pa kami sa live chat. Pero pag hindi na kaya, <laughs> yun, maligo na. Hinahayaan na lang yung cellphone na umaandar. Kaya ngayon, tapos na yung premier namin. It's time to take shower. Kasi nakapahinga na rin ako ng siguro naka 20 minutes na rin yung upo ko dito sa kwarto. Kaya maliligo na ako. Nakakapagod din guys, grabe. Pero enjoy, enjoy, enjoy talaga sa YouTube. Pag monetize ka na, as in excited ka, makita mo yung revenue mo. Sana dumating na yung pin ko para makuha ko na yung sahod ko, no? Excited much. Pero thank you guys, thank you sa mga sumuporta sa akin, sa Team Gracia. Thank you so much guys. As in, nakilala ko kayo. Maraming salamat. Walang sawang pagsuporta. Tsaka sa All in One Marathon, Team Amigos, thank you. Ayan guys. Tapusin ko muna yung... At saka pagkatapos nito, tatawag na ako sa anak ko. Kasi kanina tumawag ako sa kanila. Tapos nag-start na kasi yung premier, kaya yun. Eh, sige lang. Gising pa naman sila. <laughs> Gising pa sila ganitong oras, kaya tatawag muna ako sa kanila.
Yan, tingnan nyo guys yung GC. Ang daming GC. Ayan. Puro GC yan. Natatabunan na yung mga nagchat-chat na yung ano ba. Halos lahat dito GC. Pag open ko sa umaga, alam mo nyo ba yung ano, yung cellphone ko, yung messenger ko, parang sumasayaw. Parang lipat-lipat ng ano, kasi may mga message nga yung GC. Palipat pa, parang ano siya, sumasayaw. <laughs> Ang ganda tingnan. Pag ni-record mo, matatawa ka talaga. <laughs> Yan guys, puro GC. Yan, wala akong kachat dyan ah. Puro GC yan. Ayan. Walang time makipag-chat sa iba. Kasi dito sa GC na to, dito ko nabuo yung ano ko, yung revenue ko, yung sasahurin ko. At saka dito ko rin nakilala lahat, nakilala yung mga ka-YouTuber ko, yung mga legit YouTuber ko, dito ko sila nakilala. Lalo na sila Lobster Milk, si Insan Gracias Vlog. Thank you so much. Thank you sa walang sawang pagsuporta. Araw-araw, kahit araw-araw yung premier, andyan pa rin kayo para sumuporta sa akin. Team Gracias, I love you all. Thank you. Good night. Maliligo na si Chinay. Love you all.